Ayan, good morning, good morning, mga idol. Clearing time, mga idol.
Kami kanu, e, makilabas ya pu, e, Mang Pits, o, yan, o.
Kuryente naman.
Nanu, Pits, makilabas ka pa keng kaming, o.
O, kaming, kaming.
O, pot, bakit waris kung may kaming ka, nanung malyari keka?
Mamantal ka lang, may putak ka naman.
Ah, makanyan.
Ay, mamantal sa bola po.
Ot popogi ka yata ngeni?
Ay, siyempre.
Ah, wa. O ba, nak putya, mamaksyon ya pa pu, mga idol. O. Ayan, ayan, o, si Mang Pits, pogi, o. Matita ka pa, alias Pogi. Ayan, ayos, ang ganda. Aba, pakaway-kaway pa. <laughs> Ayan, ayan po si Boy Kaming.
Wala, wala ba kuryente to, Kaming?
Tingnan mo, makikirang ka, o, mamaya makaming ka dyan.
Ayan, shoutout nga po pala sa mga idol natin laging nakasuporta dyan. Thank you, thank you very much, mga idol, sa suporta. Good morning, good morning, mga idol.
Mga idol,
ayan, mga idol, binalot na ng puno ng baging ang poste,
kini-clearing lang namin dahan-dahan, lalagyan namin ng ilaw. Ayan. Pinalot ng damo, nabalutan ng damo. Ayan po, nakikiraan po si Mang Pito, baka daw makaming.